Ang dami kong harvestin. Ayan na. Ang lalaki eh. Ang dami. Oo, oo, oo. Ay, sayang may nabulok. Ang dami. Ang liit ng puno pero ang dami mo ma-harvest. Ang dami. <laughs> Halos sabay-sabay sila, sobrang dami. Hinog na sila. Yan o. O M G. Nahulog na nga yung iba eh. Nahulog na yung iba yan. Oh. May nahulog, sayang. Mamaya, yun. Tatago kasi yung iba, hindi ko makita agad eh. Ang dami.